Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po pala na to, inaya ko si nanay na magpunta sa Teodorico's. Dahil kagigising ko lang din yan, tanghali na, hindi pa ako nakakapag-almusal. Sabay na rin ng almusal at saka tanghalian. Tinawagan ko si nanay kung gusto niyang kumain. Sabi ko, "Nay, kumain ka na ba?" Sabi niya, hindi pa. Sige ako, pupuntahan kita, kumain tayo, magpakagutom ka kasi unlimited doon sa Teodorico's. Kaya sinundo ko na si nanay. Pagdating ko doon ay naliligo pa siya. Oops, may kasama pala si nanay dito, yung kapatid ko. Si Amboy, shoutout sa'yo Amboy. Si nanay nag-B S at naligo. Mga ilang minuto ko rin siyang inantay. Tapos sabi niya, kuhanan ko daw siya. Pak, pak, pak. Oh, sino ka dyan? Sige nga ka ako, mag-model ka. Paikot-ikot pa. Ops, ops, ops. Model yan. Nakakalain ba namang senior ng nanay ko? Pero bumili muna kami ng sigarilyo sa Sabang bago kami bumalik sa tindahan. Para may sigarilyo, tsaka kami tumiretso sa Teodorico's. Teodorico's nga pala ay located sa Unitop sa bayan ng Baliwag. Ito ay bagong tayo lamang dahil first branch nila ay nasa San Ildefonso. Itong second branch nila ay nakalocate dito sa Unitop sa bayan ng Baliwag. Medyo matagal kami nag-antay kasi inantay namin yung anak ko, nakasalubong namin siya. Kaya nung nakasalubong namin siya, tinawagan ko at sinabi ko sumama na sa amin para mag-lunch. Sige raw dahil wala naman daw siyang pasok at maaga raw nag-cut yung classes nila. Sige, kaya kami tatlo na muna ang kumain dito. Hindi lang isang beses na ako nakapunta rito. Ganun din pala yung anak ko, kasama niya yung girlfriend niya, nakapunta na rin pala siya rito. Pati yung nanay ko, nakapunta na rin siya kasama yung mga kapatid ko. Ngayon lang kami nagkasabay-sabay tatlo na kumain dito. Nga pala, ang bayad dito ay two hundred forty-nine ang kada isa. Pero kapag senior ay may discount two hundred. Kaya ang nanay nyo naka-discount. Kaya eto, si Mother Earth, kukuha na siya ng pagkain. Kumuha na rin ako ng pagkain. Sabi ko, kuhanin niya lahat ng gusto niyang kainin. Ganon din ako. Pero syempre, alam mo na, gustong gusto ko talaga yung mga pampabata. Ewan ko ba? <laughs> Kahit alam naman natin na bawal. Sige lang, kain lang. Hanggat kaya ng tiyan. Natatandaan ko nung bata-bata pa ako, kahit ano, kinakain ko, ang lakas kong kumain. Pero hindi lumalaki ang tiyan ko. Siguro nung mga panahon yun talagang malakas pa ang metabolism natin. Pero pagka nagkakaedad tayo, alam mo na, bumabagal na. Kaya yan, lumalaki na yung tiyan. Kala mo buntis kahit hindi naman. Siyempre, masarap akong kumain. Baka kasarap yan. Uy, kasarap. Maraming po tayo rito. Sa umpisa pa lang ay meron ng soup, tapos may plain rice, tsaka yung fried rice. Parang Java rice yata yun. Siyempre, may mga meat din dyan, kung ano-ano. Merong seafoods, tsaka meron din gulay. Siyempre, favorite natin yung kare-kare, di mawawala. Tsaka yung mga putok-batok na lechong kawali, at tsaka sarong bulaklak. Meron din naman dito mga Chinese cuisine, at tsaka Korean cuisine. At tsaka syempre, kumuha na rin kami ng drinks namin bago kayo maupo. Ewan ko ba, favorite ko talaga yung mga bawal eh. <laughs> Sino ba sa inyong may favorite din ng mga bawal? Ba't kaya ganun no, ang sarap ng bawal. Kahit alam natin bawal, ginagawa pa rin natin. Kumuha na rin ako dito ng sausawan. At syempre, ang pinili ko, bawal pa rin. Bagoong para sa kare-kare. Tsaka yung juice nila is lang available, yung cucumber. Kaya yun na rin na kinuha ko, tatlo, tigi-tigisa kami. Mahirap din kasama si nanay tsaka si Esan. Kasi ang hina nilang kumain, hindi ko katulad. Ako, nakadalawang balik ako rito eh. Pilit kong pinagkasya sa tiyan ko. Kaya kitang-kita nyo naman, di pa ako kumakain, malaki na yung tiyan ko, lalo pa kaya nung nabusog ako. Minsan lang kaming nagkayayaan ni nanay kasi medyo matagal na rin kami hindi lumalabas. Pero araw-araw siya halos nasa karinderya. Pumupunta siya pag madaling araw at umuwi naman siya pagkatapos na siyang tumulong sa kusina. Ganang araw-araw yung routine kasi wala naman siyang kasama sa bahay. Kundi yung bunso ko lang na kapatid na lalaki, eh lagi din namang wala. Dito kumain na kami ni Esan. Yan o, kitang-kita nyo naman kung gaano kaunti ang kinain nila, alang-alang sinabi sa kinain ko. Pero ako go lang ng go, sige lang. Matagal-tagal din na hindi kami nagka-bonding ni Mother Earth. Nasabay pa yung ano ko si Esan na walang pasok. Kaya ayos to, tatlo kayo magbabanding. Bonding namin to ang kumain. Pero yung anak ko, aalis din siya dyan pagkatapos niya kumain kasi may lakad pa daw siya. Kami naman ni Mother Earth ay may iwanan muna dito kasi ay may mabibilin daw siya. Ito nga pala yung tatlong staff ng Teodoricos. Shoutout sa inyong tatlo, di ko nakuha yung mga pangalan nyo eh. Pero shoutout sa inyo, ang ganda ng servisyo nyo rito tsaka ang sarap ng mga pagkain nyo. Di ko man maisa-isa yung mga pagkain nyo pero masarap. Mula sa karning baboy, sa gulay, tsaka sa dessert.
Sa manok.
Sobrang sarap at nakakabusog, sinulit namin. Sabi ko nga kay Mother Earth, eh, sulitin na natin. At saka after kasi neto, eh, mag-grocery pa daw kami. Kaya hanggang dito na lang mga kasarap. Maraming maraming salamat. Bye-bye!